Nagsorry kanina si Chief Justice Renato Corona dahil sa biglaang pag-alis niya sa pagdinig nitong Martes. Sumama lang daw talaga ang pakiramdam niya noon. Kanina, isang medical team ang kasama ng punong maestrado sa muli niyang pagtestigo. At nakatutok si Lia Mañalac del Castillo.
Alas dose trenta ng tanghali kanina nang tumulak pa Senado si Chief Justice Renato Corona sakay ng ambulansya. Nang makapasok sa Senado pasado alauna ng hapon, idiniretso sa Senate parking ang ambulansya. Kahit pumirma ng waiver si Corona na walang pananagutan sa kanyang ospital, sinamahan pa rin siya ng isang medical team kabilang ang tatlong doktor at dalawang nurse. Una na kasing sinabi kahapon ng mga doktor nito na makakasama sa kanya ang bumalik sa Senado, lalo't mahina na ang kanyang puso. Kumpleto rin ang ambulansya ng isang portable E C G machine, respirator at pulse oximeter. Maya-maya pa, dahan-dahan na bumaba ng ambulansya si Corona na agad pinaupo sa wheelchair. Pero makalipas ang ilang sandali, lumapit ang may bahay ni Corona at bumulong sa doktor ng Chief Justice. Tumayo si Corona at naglakad patungo sa elevator. Nang makarating sa second floor, iika-ikang naglakad si Corona na nakahawak sa asawa papunta sa holding area. Hanggang nang pumasok ito sa loob ng session hall, nakakapit si Corona sa kanyang asawa at isang aide. Halatang nanghihina at namumutla ang Chief Justice. Nang makaupo sa witness stand, agad siyang kinamusta ni Presiding Officer at Senate President Juan Ponce Enrile.
The Sergeant at Arms, uh, please. Basa namin sa pahayagan na kayo ay may problema sa kalusugan at uh, nandito kayo kahit na ang inyong doktor sa ospital ay sana'y ayaw kayong payagan. Uh, gusto ko lang po mailagay sa ating record na itong tanong na ito, kayo po ba ay handa sa iyong uh, uh, katawan at uh, kaisipan na uh, sumali dito sa paglilitis na ito?
Actually po, nanghihina pa po ako, pero kakayanin ko po hanggat aking makakaya. Pumunta rin po ako rito para magbigay galang sa Senado, sa kabuuan ng Senado bilang isang institusyon. Hindi po ako bastos na tao.
Before the Senate sitting
Humingi si Corona ng paumanhin sa mga senator judges sa biglaan niyang pag-alis ng hearing noong Martes.
Case number zero zero.
Uh, ako po'y nagpapakumbaba at humihingi po ng inyong paumanhin sa nangyari nung Martes. Uh, hindi na hindi ko po inaasahan na gano'n ang mangyayari. Kaya lang po, uh, alam naman po ninyo ang pinagdaanan namin, particularly pinagdaanan ko na nakaraang halos na anim na buwan. Kaya nga po ako ho ay Nagpapakumbaba ng hingi ng patawad sa inyo, sa buong Senado, sa ating sambayanan, maging sa prosecution, prosecution na rin, at sa aking defense team na din.
Paliwanag pa ni Corona, hindi siya nag-walk out.
Tot, ang katotohanan po ay for almost a week, hindi po ako na...
Talagang sumama lang daw ang kanyang pakiramdam noon. May dalawang pahina pa raw siyang hindi na nabasa sa kanyang opening statement.
Ang nangyari po noong Martes ay hindi parang welga o ano ba yung sabi doon, walk, walk out. Kasi po, meron pa ho akong dalawang pahinang hindi nababasa, hindi ko na po nabasa eh. Eh, totally unexpected po yung nangyari. Uh, ngayon, dala lang po sa matinding sitwasyon, karamdaman, uh, nakakalungkot lang po na siguro sa iilan nating mga kababayan para bagang kailangan pa bang ako'y mamatay para patunayan na ako'y nagsasa, nagsasabi ng totoo. Pero hindi, ba, ganun pa man din, siguro baka ganun nga po ang dating sa ibang tao. Pero pinapaliwanag ko po ngayon.
Sa huli, sabi ni Corona, minabuti niyang bumalik kahit pinagbawalan ng mga doktor para malinis ang kanyang pangalan. Lia Mañalac del Castillo, nakatutok, twenty-four oras.